Bato mo sa labas.
<chuckles> Hindi ko alam kung safe sa labas eh. Pwede ko yung bato sa labas sa LANSEL.
Gago, hindi, hindi pwede.
Biya tayo to, biya tayo, biya tayo.
Gago, wag, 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 wag.
<chuckles>
Parang hindi safe, gago, wag.
No, not here, not here, not
<chuckles>
Guard, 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 guard.
Yan, dyan.
dito siguro? Not sure.
Oo, dyan, dyan, dyan. Silip ka nga, talong ka nga.
Ano ba yung tsura nito?
Yeah.
Gago! <laughs>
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 Well, no choice.
Gago.
No choice.
Ming!
E- N T, guys. <laughs>
Well, it's not the guard. There's no ano.
Wait, wala ba tong pager?
Yeah, walang pager. Walang
Wala, wala. It's just a random dumbass.
Ah, okay, that's fine.
Eto, eto, eto. Yung garbage.
Nagulat ako bigla may exclamation point.
Nabuksan, nabuksan.
Gago. Gulat siya, tangina may lumipad na body bag.
Oo, oh, pwede mag-bad.
<laughs>
<laughs>
Ano yun? <chuckles>
Oh, God damn it. I'm gonna die.
Tang ina.